Ang tunay na puhunan sa negosyo, hindi pera. Linis ng pangalan mo at pagmumukha mo. Gusto mo bang magnegosyo ng walang puhunan? Gusto mo bang umunlad ng negosyo mo? Pakinggan mo yung sasabihin ko dito, kasosyo. Intindihin mo maigi to kasi mas mahalaga pa to sa puhunang pera. At yon ay ang ayusin mo ang kredibilidad mo at ang mukha mo. Pakinggan mo ang content na ito. Pasensya na ha, pero bakit nyo babaliktarin ang pangalan nyo kung wala kayong tinatago, kung wala kayong tinatakbuhan? At paano kayo makakapagnegosyo ng maayos kung nakabaliktad ang mga pangalan nyo? At ang mga profile picture nyo, hindi nyo mga tunay na mukha. Ano, naniniwala kayo dun sa private life? Privacy? Wala nang privacy ngayon. Wala nang privacy ngayon. Pagalingan na ngayon mag-public. Ano kayo, mga bilyonaryo na? Tinatago nyo na yung pangalan nyo? Anong nanakawin sa inyo? Nagpipiling kayo? Hindi ganun yun. Ang laban ngayon, no, marami akong sinasabing prinsipyo, hindi nyo talaga mauunawaan kasi ang utak nyo pangluma pa. Kaya marami nagagalit sa akin noon pa. Marami akong binabagsak na prinsipyo na taliwas talaga sa nakasanayan. Kasi maaaring gumagana dati yung mga alam nyo. Tulad na lang yung most famous na pag-iipon eh. Dati gumagana yan. Gumagana yung pag-iipon. Ngayon hindi na. Una, magkatotohanan tayo. Wala na ka, wala ka na talagang naiipon. So bakit ka pa mag-iipon? So wala nang nag-iipon ngayon kasi wala ka talaga maiipon. Makakapagsimula ka ng negosyo ngayon kahit walang ipon, kahit walang puhunan, kahit walang pera. So marami akong ginaganyan, no? Kaya marami nagagalit sa akin. Sigurado naman ako kayo rin galit sa akin mula nung una eh, di ba? Nung narinig niyo yung prinsipyo kong negosyong walang puhunan, kasi ang alam nyo, lahat ng negosyo dapat simulan ng may puhunan. Ako lang ang nagpaunawa sa inyo na kayang magnegosyo ng walang pera. O marami pa akong sinabing ganyan na maraming nagagalit. At okay lang yun. Balak na magustuhan nyo. Ang balak ko, umandar kayo. Yon ang pakay ko, umandar kayo. O balik tayo sa pangalan na baliktad, sa pangalan na Arabic, sa pangalan na Alibata, sa pangalan na hindi ma-spell, sa profile picture na hindi kayo. Ang content natin ay tungkol sa negosyo. At ang negosyo, ang puhunan talaga dyan, hindi pera. Ang tunay na puhunan ay kredibilidad. Value ng pangalan mo at value ng mukha mo. Hindi mo kailangan na ng pera sa panahon ngayon. Yun naman ang kinaganda. Hindi mo na kailangan ng pera. Kailangan mo na nga lang ng kredibilidad. At paano ka makakakuha ng kredibilidad sa panahon ngayon? Sa panahon ngayon, ha? Umayos kayo sa internet. Umayos kayo sa social media. Yun lang, wala nang iba. Eh kung sa social media pa lang, nagtatago na kayo, yari tayo dyan. Tapos magtatanong kayo dyan, hindi mabasa yung pangalan nyo. Nagsasayang tayo ng oras. Nasasayang yung oras ko sa inyo. Nasasayang din ang oras sa pagpayo ko sa inyo. Kasi hindi nyo rin naman magagamit. Pwede na yan, kasosyo. <laughs> Pwede yan, kasosyong Ron. Basta ikaw, kasosyong Ron. Perfect yan.
<laughs> Ron Moreno. Siyempre, mga kasosyo naman, iba na ang sitwasyon ngayon. Kung hindi pa kayo gumagana, kailangan nyong gamitin yung gumagana ngayon. At hindi yung gagaya kayo sa mga gumana dati. Iba ang today sa nakaraan. Lalo na ngayon, napakabilis na magbago ng mga si-, ng mga diskarte ng mga panahon. Maraming galit sa akin at buti na lang, sanay na ako dyan. Sa mga empleyado ko pa lang eh. Sanay na ako dyan. Kung gusto mong maging negosyante, ikaw dapat yung tao na masanay na matulog ng masarap kahit maraming galit sa'yo. Hindi, sa pagnenegosyo, hindi mo piniplease ang lahat ng tao. Kailangan mo lang maglingkod sa iilan at gawin mo lahat para mapagsilbihan sila. Yon ang pagnenegosyo. Hindi yung i-please mo ang lahat. Hindi mo magagawa yon. Just focus sa enough people na paglilingkuran mo. Kung hindi ka na maunawaan ng iba, labas ka na dun. Basta may pinaglilingkuran ka, focus ka lang dun. Hindi ka maiintindihan ng lahat. Ang pagnenegosyo, ang payo dito, hindi maiintindihan ng hindi entrepreneurial ang utak. Magkaiba yon. Kung meron kayong mga nakaraan na hindi maganda, mga nakaraan, may inutangan kayo, hindi nyo binabayaran, tinatakbuhan nyo. Ayusin nyo na yan. Hindi ko sinabing bayaran nyo ng buo kasi alam ko naman wala kayong pera eh. Pero kausapin nyo naman na, hindi yung tinataguan nyo. Kaya sa pangalan nyo palang baliktad kasi ayaw nyo magpa-search. Tapos magnenegosyo kayo, nahihibang ba kayo? Hindi gagana. Hindi po gagana. Gusto nyo maging entrepreneur? Maging malupit na negosyante? Tapos nagtatago ang pangalan nyo at mukha nyo? Hindi gagana. Hindi na po yun gumagana. Maski mga bilyonaryo ngayon nagko-content na. Sinasabuhay na ang kanilang kwento at mga ginagawa sa buhay. Tapos ikaw, barya lang pera mo. Nagtatago ka kagad. Gusto mo private life? Kung gusto nyo magnegosyo, hindi kayo makakapili kung anong mga kasama dito. Kung gusto nyo magnegosyo, hindi nyo mapipili na maging private. Ang entrepreneur ngayon, by default, public. Pagalingan na lang ito mag-public. Balik tayo dun sa mga tinataguan nyo. Malaki chance yan. Pasensya na. Pero pag nakita ko pangalan mo sa internet, baliktad ang pangalan mo, nagkukubli ka, tinatago mo, sigurado ko ang nakaraan mo may pinagtataguan ka. May tinatakbuhan ka. Sigurado ko dun. O, tatawa-tawa ka ngayon dyan, di ba? Kaya mo binaliktad ang pangalan mo kasi may tinatakbuhan ka. Hindi ko alam kung ano yun. Babae man yan, anak, utang, inaatraso mo, basta sigurado ako may tinatakbuhan ka. Ayusin nyo na yan. Hindi kayo makakatakbo ng malayo. Maniwala kayo sa akin. Ba't ganito kalakas ng loob ko sa internet? Maraming sasabi, ba't ang ganyan ang magsalita? Kala mo ikaw lahat, kala mo ikaw pinakamagaling. Hindi yun ang isip ko. Kaya ganito ako magsalita kasi alam ko wala akong inargabyado in the past na magko-comment dyan na ganito ganyan, ganito ganyan. Ganun kabuo ang pagkatao ko. Kaya ganito ko ka-transparent, ganito ko kayabang kasi wala akong tinatago. Hindi nyo magagawa yung kaya kong gawin kung may tinatakbuhan kayo, maniwala kayo sa akin. Kaya ayusin nyo na yung mga pangalan nyo, ayusin nyo na yung mga buhay nyo. Huwag nyo nang lokohin ang sarili nyo. Alam nyo yan, may tinatakbuhan kayo. Matanda na ako. Matanda na ako. Alam ko na yan. Nung panahong nagsisimula ako, alam nyo usong-uso, yung mga networking. Networking, ngayon medyo ano na yan, basag na yan eh. Binasag na natin yan eh.
Wala na ganong maloko yan. Pero meron pa rin, ano? Nung nagsisimula ako, pag nag-search ka ng business sa internet, puro networking ang lumalabas. Nadali-dali rin ako dyan. Naghahanap ka na magtuturo sa'yo magnegosyo, ang matatagpuan mo, mga networking. Doon ka babagsak. Lahat na yata ng networking nung panahon ko, na-attenan ko yan. Nasali, hindi, hindi, hindi ko nasalihan ha. Wala ko nasalihan maski isa. Pero na-attenan ko lahat yan. Yung mga orientation, na-attenan ko lahat yan sa paghahanap ko na magtuturo sa akin magnegosyo. Pero alam ko hindi para sa akin yon. Wala akong sinalihan maski isa. Bukod sa wala kasi akong pansali. Wala akong pera eh. <laughs> Wala akong pansali. Pero kahit ituro nila kasi noon, mangutang ka raw, manghingi ka ng pera sa iba, sa nanay mo, sa kapatid mo, mangutang ka para makasali ka. Kahit ganon, hindi talaga ako sumasali. For unknown reason, alam ko hindi yun yung negosyong hinahanap ko. Na, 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 naging clear na lang siya eventually na kaya pala ayaw ko ng networking kasi hindi akin yung produkto. Ang gusto ko pala talaga na negosyo, akin yung produkto, akin yung pangalan, tunay kong negosyo. Yun ang hindi ko makita sa networking. Hindi sa budol-budol sila. Yung mga yan, obvious na yan eh. Kung tatanga-tanga ka, yung ka na lang, doon ka na lang maloloko eh. In a perspective sense, kung kitaan ng pera ang pag-uusapan, hindi ko ayaw yung networking dahil sa budol-budol yon. Hindi naman lahat ha, ng networking, budol-budol. Ang ayaw ko talaga sa networking, hindi kasi akin yung product, hindi akin yung produkto, ay yung pangalan. Hindi ko siya business. Hindi ko siya business. Yun ang mismong ayaw ko doon. Nung panahon na yan, na pag nag-search ka ng business advice, business opportunity, puro networking ang lalabas. Panahon ng sulit dot com to. Kung di nyo inabot yun, alam nyong bata pa kayo sa mga mata ko. Matanda na po ako, mga kasosyo. Nakwento ko, nabanggit ko yan dahil nung mga, yung mga kakilala ko nagsisali ng networking, ang kanilang dinedilema, naglalaban, is at least natuto ka. Sabi nga, at least may natutunan ka. Totoo naman may matututunan ka. Pero eto ang hindi nila alam. Sira ang pangalan nila. Yes, may natutunan sila. Pero hindi sila makatalon-talon sa tunay na negosyo. Yung tinuturo ko. Yung tunay na negosyo na sa'yo. Galing sa core gift mo. Hindi sila makatalon doon. Eh kasi maraming galit sa kanila. Sira ang mukha nila, sira ang pangalan nila. Marami silang nadanyos, marami silang naloko, marami silang napangakuan na nalagas ang pera, nasunog. O paano ka makakatalon sa tunay na negosyo? Hindi mo magagawa yon kung sira ang kredibilidad mo. Yun ang pinupunto ko. Sa totoo lang, yung pre-sale na tinuro ko na magnegosyo ng walang puhunan, yung pre-sale pa lang yan, ha? Isa pa lang yan. Hindi yan gagana kung sira ang pangalan mo, kung sira ang mukha mo, kasi walang magtitiwala sa'yo. Hindi mo magagamit yung pre-sale. Hindi mo magagamit yung negosyong walang puhunan na tinuturo ko dahil sira ang pangalan mo. Ngayon, kayong mga nagtatago ng mukha nyo at pangalan nyo, kung ayaw nyo ayusin yan, Umatras na kayo sa mundo ng pagnenegosyo. Hindi kayo magtatagumpay dito. Maniwala kayo sa akin. Gagalingan nyo. Saan nyo gagalingan? Magtago? <laughs> Gagalingan nyo magtago? Eh, warak nga pangalan nyo eh. Ayusin nyo. Huwag nyong takbuhan. Yung mga gusot nyo ng nakaraan, yung mga utang ninyo, yung mga atraso nyo, pagkakausapin nyo na, humingi kayo ng tawad at mangako kayo na babalikan nyo sila. Maski ako nagkautang, hindi man ako nakabayad kagad, pero hindi ako nagtago. Hindi ako tumakas. Humarap ako. Magkaiba yun. Iba yung humarap ka kahit wala kang pera, kesa may pera ka na nga, wala ka naman talagang planong magbayad. At yung kayo, kaya ganyan ang mga pangalan nyo. Pati mga mukha nyo, nagtatago kayo. Pwes kung nakikinig kayo sa akin, usapang tunay na negosyo to. Ayusin nyo yung mga mukha nyo, yung mga pangalan nyo. Dahil hindi kayo makakalipad. Maniwala kayo sa akin. Kahit anong pakinig nyo sa akin, hindi to gagana sa inyo. Kasi from the very beginning, magkaiba tayo. Ako, malinis ang mukha ko, malinis ang pangalan ko. Kayo, madungis. Kaya linisin nyo na yan. Walang mangyayari sa inyo. Paikot-ikot lang kayo dyan. O, nahiya na kayo mag-comment. Mahiya talaga kayo mag-comment. Kasi pag nakita ko yung comment nyo dyan at yung pangalan nyo baliktad, alam ko na may tinatakbuhan kayo. Pag-aayusin nyo na yan. O, nasampal na naman kayo ng realidad. Eh, ayaw nyo ayusin yung buhay nyo eh. Sino-shortcut nyo, gusto matagumpay kagad, gusto nyo mayaman kagad. Eh yung present moment nyo, hindi nyo maayos. Yung present yung problema, hindi nyo maharap. Ginagawa nyo takbuhan yung entrepreneurship. Kasi akala nyo dito mabilis ang asenso. Mas matagal dito. Hanggat maayos ang pangalan mo, maayos ang mukha mo, magtatagumpay at magtatagumpay din tayo. O yan, o, lalakas mag-comment nila kasosyong Robertson Puentes, nila kasosyong Lauris. Malalakas mag-comment. Eto, sino to? Si, si Kaliki Jack. <laughs> Pag mga ganyan pangalan, alam ko na yan eh. Oh, si Kasosyong Lorenzo, walang tinakbuhan yan. Siya pa nga tinakbuhan eh, di ba? <laughs> Si Kasosyong Vincent. Yan ang sinasabi ko. Kaya wala ka man pera ngayon, mga kasosyo, palakpakan mo ang sarili mo. Kasi buo ka pa rin, buo ang mukha mo, buo ang pangalan mo. Wala kang tinatago. Mas lamang ka kesa dun sa yumaman, nagkakotse, nagkabahay, hindi naman, ma- hindi naman mailantad ang pangalan. Lamang ka dun, kasosyo. Yan, si kasosyong Pedro Clemente. Ayoko <laughs> mag-comment. Present, si kasosyong Ains. Tapos magtatanong kayo dito. Magtatanong kayo, baliktad pangalan nyo. Sayang buhay natin dyan. Sayang oras ko sa inyo. Kasi alam ko namang di kayo makakalipad eh. Kasi ayaw nyong ayusin yung buhay nyo ngayon. Good evening kila kasosyong Jason, kila kasosyong Mark, kila kasosyong, kay kasosyong Reynaldo Flores. Shoutout kay kasosyong Mark, kay kasosyong Francis, kay kasosyong Ember. Good evening, kasosyong Ember. Isang inspirasyon ng mga isang negosyante sa Pilipinas, kasosyong Ember. Si kasosyong Prince, kasosyong Alfie, kasosyong Malbs. Sabi ni kasosyong Francis, tama, tuloy lang. Nagkautang ako sa teacher ko ng one five dahil sa networking. Pero di ko nakalimutan yung utang ko na yon. After five years, saka ko lang babayaran. Pero five thousand five hundred na yung bayad ko. Oh, very good, kasosyong Francis.